Hindi nagpatinag ang drag artist na si Pura Luka Vega sa serye na pagdedeklara sa kanya bilang persona non grata sa iba't ibang lugar sa bansa. Ito'y nang gayahin niya si Jesus Christ sa isang drag performance at iniremix pa ang Ama Namin o The Lord's Prayer. Nagsalita na si Vega matapos ang kanyang performance sa isang bar sa Makati City noong August twenty-one sa kanta ni Taylor Swift na Look What You Made Me Do. Makikita sa video na nakakostume si Vega ng itim na Nazareno sa kanyang performance. Nagpasaring si Vega sa lahat ng lugar sa bansa na dineklara siya na persona non grata at hinamon ang iba na gawin din sa kanya ang nasabing deklarasyon.
Lahat tayo makasalanan. Tama? Hindi tayo perpekto. Tama? Ganun pa man, uh, do unto others what you want others to do unto you. Okay? Do not do unto others what you do not want others to do unto you. Golden rule lang po yun. Ayun, so para sa mga ibang lugar na gusto pang magpersona dyan, dagdagan nyo pa! Pakialam ko, separation ng church at ng state.
Una rito, deklarado ng persona non grata si Vega sa Maynila, Dinagat Islands, Occidental Mindoro, Cebu City, Laguna at iba pa. Habang ang nadagdag sa listahan ay ang Bohol at Lucena sa Quezon. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.